Direk. Ano masabi mo kay tatay?
Hello.
Ay, sorry po. Te, sorry, te.
May isang dalagang papuntang kaingin. May isang binatang papatid ng baging. Sabi ng binata, tayo na sa lilim. Buksan mong balutan, tayo ay kumain. Sagot ng dalaga, di ko mabubuksan. Sa pagkabata ko, iiningat-ingatan. Kung sakasakaling tayo'y makakasal, magsasawa ka na, buksan mo ng buksan.
Tayo tabo! James, James!
Sabi niya pumana si Kuya. Hindi ko muna si Kuya ito.
Yan.
Time.
Yan pa po.
Sa buhay na ito ay tandaan natin. Alin daw tabo? Simula nang ako'y tabong makilala, ang batalan sa akin napakaligaya. Sa araw at gabi, sa pagkaumaga, laging ang tabo ang kapiling niya.
<laughs>
May isang babaeng nanggaling sa silid. Tuloy ng kusina, ang tabo ay bitbit. Nang aking makita at nang aking masilip, ang kaliwang kamay nakadukot pa sa puwit. Meron pang natira sa dulo ng kuko. Hindi naman taba, hindi naman sebo. Nalaglag sa lupa, inamoy ng aso. Hindi naman kinain, kumaripas ang takbo.
Hindi naintindihan ng mga bata, eh, no?
Time.
Bye-bye. Dito na kami dalawa ni James. Kami dalawa ni James, tingin yung papahuli.
Time.
Time.